Dali. Unsay pangalan nimo? Ah, dili ka kastorya? Ah, okay. Nag-eskwela ka? Ah, ingan bitaw ko. Sorry kayo. Nako ihatag nimo ha. Makasabot ra ka? Sabot ka? Naa kay kwan kanang tawag aning naa kay lola? Naa kay lola? Eh. Dito lang dong ha. Medyo na hagbong ako ang kanang earphone. Nako ihatag nimo ha. Ako na ihatag nimo. Ihatag na si mong lola o na kay lola ihatag niya. Ihatag na si mong lola ha. Ayun. Ano na? Palit mo pagkaon ha. Kaya kini siya, rechargeable fan ni siya. Charge lang nimo siya. Kasi kini siya suwayan ako, di ba ni lobat ni? Lobat na niya. Hindi niya siya diba. Kaya na lobat, di ba ni lobat? Lobat gihapon. Pero di ba ka ganahag pink? Di ganahag pink? Di ganahag pink. So ito na lang mga blue. So muna yung wire ha. Muna siya saksak dito eh. Then charge mo sa charger, cellphone. Okay. Pasensya na kayo kana lang nahatag ha. Tagaan ta ka po na ako'y kwarta, tagaan ta ka balik. So kani siya i-charge lang ni siya para og init na panahon mo na siyang gamiton para mabugnawan nimo ang lawas. Bye bye. Di pa guys eh. Guys, unta napay mo naayon tayo mo sponsor na to para gusto ko daghan ko og mahatagan sa mga ko ng pangandoy. And I will thank the Lord for His goodness, for His merciful. Matod pa ni David, "I will bless the Lord at all times." No? Kanunay na ko nang isulti niya. Ang salamat sa Ginoo.
I will bless Him. Sa tanan nga nagyan ako na maayo man o dili, I will still praise the Lord. Bye-bye.